Hello guys! Nandito po kami sa Barangay Talobatib. Ayan, kasama po natin ang Team Brooks. Hello guys! Welcome to my uh, vlog! <laughs> Hindi, turuan kita mag-vlog. Turuan kita.
Paano?
Ah, sabihin mo lang, hello po.
Tapos,
First time vlog ko po ito. Lapit ka ulit sa kanila kung ano mag-reaction nila.
hello po mga ate!
First time vlog ko po, sabihin mo.
First time vlog po namin.
Doon pa kay Mama Gemma.
Kay Mami Majima.
Punta ako, sabihin mo, para kasama siya sa vlog. Kay Kuya Red pa. Dali na. Magpapakilala ka nga, first time vlog mo, dali na.
Bakit ito first time vlog?
<laughs> Dali na.
Magbablog na sunduin, pag sundo.
Punta po tayo kina Christian at Tristan doon po sa magkapatid.
Pakita na lang natin.
Nandun po sila, ano. Po si Kalingap Dan. Yan. Yan po kasi si Rex hindi marunong mag-vlog kaya tinuturuan ko. Hmm.
Vlogger ng lahat ay.
Vlogger na po.
Maturo tayo kay ano, Rhoda Mix Vlog.
Oo, kaya nga, kaya nga hindi ako masyadong lumalabas kasi vlogger na ang lahat.
Rhoda, ano bang first step gawin sa intro?
Ganito lang yun. Oh, hello guys! First time ko po mag-vlog.
Ay, gano'n na po yun?
Ganon. Mm-hmm.
Ang tindi mo talaga!
Ganon lang yun. Nandito ka ngayon. Di, first time mo makakapunta kay na Christian at Tristan.
Hindi nakapunta na yun siya dito.
Sa, ay, second time pala. Sabihin mo lang second time mo na dito.
Ito din yung ano.
Ganon lang yun. Ito po si Joanna.
Kasama po natin yung intro.
Hello po. Asan po si Joanna?
Nasa sentro po.
Hmm.
Nagtitinda na naman po siya.
Hmm.
Opo. Nasa sentro po sa may G T po. Ako man pambantay dito sa bahay. Nagtitinda po ng ice candy at yelo po.
Ay, ganun. Anong flavor po ng ice candy mo?
Mangga po.
Pabili daw po ako.
Ilan te?
Pang ilang pabahay niya?
Ah, ako lang po kasi hindi po yung mga yan kumakain ng ice candy.
Ay. <laughs> Ilan pa, Ate Rhoda?
Sala nga po. Titikman ko po muna.
Masarap po.
Bili po tayong ice candy.
Po, di na kami babahain.
Ate, bagong simento yung ano mo ah.
Mabuti nga. Opo.
Galing.
Napapo to, mga isang linggo pa lang po.
Hmm. Ay, hala ka. Nahulog ang cellphone ko.
Hindi ka na pala ditong magtindahan.
Siya po, yun nga pa ang susunod ko.
Ayun, may tinda siyang uling.
Susunod ko po lang magtindahan na po. Diretso na po ang business.
Wow. Very good yun.
Tapos, ano, idagdag mo yung gourmet ni Boss D. <laughs> Gourmet bangos.
<laughs> Oo po. Isang ko na po.
Ate, bakit ganito yung ice candy nyo?
Po.
Bakit ganito?
Ano po? May palabok po siya.
Tsaka malamig.
Ay, <laughs> masarap po yan.
<laughs> Nagulat si ate. Akala niya kung ano sasabihin ko.
Tinda silang uling.
<laughs>
Dito tayo ng ano, ice candy.
Ilan?
Sarap.
Yung ice candy nila kakaiba.
Ilan po?
Ano, bakit?
Malamig.
Ay, grabe.
Hindi mainit. <laughs>
Kakaiba yung ice candy na yan, ah.
Mm, kakaiba.
Wala si Joanna.
Nasa sentro. Paras po kami.
Nagtitinda po. Nagtitinda.
Opo.
Pero nandiyan si Juan.
Ah.
Juan T V nandyan.
Bakit may candy siya?
Yung vlog na kasama namin.
Ito galing yan.
Ba't naman mapupunta dito si One T V?
Hindi ko po alam. Si Papa Dan lang po lagi napunta po ito.
Anak ba ni Juan yun, si Joanna?
Ay.
Ay, si Papa Dan, ah.
Ayan.
Ilan po ate ang ice candy pa?
Tapos may may siyang uling.
Ah, kinakain pala ice candy.
Mm.
Tapos sa loob, buong buong bahay na yan na, no?
Okay lang po. Ano po?
Na sementado na.
Kaya po ang loob po.
Na ano na, na elevate na.
Ah, kay Kuya Brooks.
Ayos lang po yan.
Ano kasi pa, maglabas
Wow!
Ate na ate,
kami.
Wow!
ano po? Ano sa si Kuya?
Eh, patikim.
Wala silang lumpia ngayon?
Ibigay ko.
Ilan pa po?
May pa-ice, may pa-ice
Wala nga, nandun sa bay.
Lang.
Wala, sarap lumpia.
candy si Kuya Brooks.
Nasa sentro si ano eh, si Lo. Oo.
Nagtitinda. Di, dadaanan natin yan mamaya kahit
Titinda ron?
Oo, masarap yung lumpia niya.
paano. Sarap.
Kanino pala itong bahay dito?
Pabili tayo.
Malamig ano, Kuya Brooks? Malamig.
Ayan guys, at nan, nanlibre si
Kanino bahay dito?
Alam mo ba sa totoo lang,
Kuya Brooks.
Mm.
pag tag-init, kakain ka ng malamig.
Si lumpia dyan.
Nanlibre si Kuya Brooks
Bili tayo.
Ito pala yung bahay.
ng candy.
Pag kakain ka ng tag-init, eh ano ba yun?
Ano yun?
Tag-init.
Kuya Brooks,
Loading ako dun, ah, loading.
Hmm.
thank you sa libre mo ah.
Ah, siya yun ah.
Sige, ikaw na ngayon.
Mm.
Nandiyan si Papa Dan.
Si nanay na ano, ice
May
Ayun oh, si Red.
candy.
tinda ngayon si Jo, ano, Joanna ngayon lumpia.
Tikman po natin.
Opo.
Anong tinda niya? Lumpia dyan ay.
Ah, lumpiang kalabasa po ginawa ko po.
Ay, lumpia kalabasa.
Apa.
Uy!
Wala kang ano dyan, lumpia.
Lumpiang kalabasa. Wala po.
Sa walang lumpiang toge.
Nagawa din po ako kahapon. <laughs>
Ah.
Yeah?
Sipag ni
Naubos din po lang ako.
Ay, ngayon ano
ate magawa, no?
Ay, masarap kasi yun.
meron kahit ano?
Wala po.
Mabilis lang ano.
Ay, ayaw daw nila.
Dala po niya lahat sa sentro po. Ate Rhoda po.
Ayun o, yung ba?
Lumpiang kalabasa.
Meron na po.
Masarap yun, Ate Lerny.
Meron ako.
Opo, masarap po.
Ako po nagawa. Tulong kami ni Bibi.
Ah, sige, madaanan.
Nay, bakit kilala niyo po si ano, si Rhoda?
Madaanan natin yun, Ate Lorny.
Opo.
Kasi po, nagpunta na po yan dito.
Sige, bili tayo.
Nadadaanan man yun.
Ay, grabe.
Tapos mga po, tinulungan ba po niya sila Michael.
Akala ko first time mo.
Ay, ba't?
Chavez baga po yung pinuntahan po ni Papa Dan.
Nay,
Mm.
Ah.
ba't di mo kilala si Rex?
<laughs>
Oh!
Ngayon ko lang po nakita.
Ito, Nay, kilala mo to, Nay.
Ah, ang kilala mo.
Kilala niya ako ni ate kasi
Hindi mo rin to kilala?
Hindi lang po. Si Ate Rhoda po, si Papa Dan, tapos sila Kuya.
Mm. Mm.
Ano po yung isa?
Kuya Rab.
Si Kuya Rab, tapos si ano po, si ito, nandito sa pintuan. Si, ano ba yun?
Kuya Brooks.
Hindi, wala dito kilala dyan.
Ah, alam ko na.
Wala na. Si ano po?
Si Boy Diggs.
Kuya
Yeah, Boy Diggs.
Silon.
Ian.
Baroga.
Ian.
Si Kuya Baroga po.
Ah, da, si Bobby T V.
Apa.
mm.
At saka si
Sombrero niya meron ng dahon.
Ay, <laughs> si Joanne
Juana.
Yan ang mama ni Joanna.
Juan.
Si Lorny.
Luwano.
Yung sombrero niya meron ng design.
Ay, ikaw pala yung nanay ni Joanna.
Apa. Ako po yung pinagamot baga po nila Kuya Rab.
Di na. Ah.
Pero talaga po hindi na siya nagsauli.
Ayaw, alam niyo bang ayaw magpa-vlog nun?
Ay, anong nangyari sa paa mo?
Ay. Dahilan lang baga po ito nung matapilok po ako dyan sa daycare po.
Ay, may tawag dyan.
Baka.
Ano po?
Hulaan mo ng tawag.
Ano nangyari?
Hindi ko pa alam.
Bukol.
Di ba tapilo ka?
<laughs> Ano pa?
May tawag pa rin dyan.
Hindi ko pa alam.
Dapat pa, ano?
Ay, di mo alam. Ikaw, hulaan mo, anong
Okay naman na po.
Pa,
tawag doon?
May malakad na po.
ano mo na, napahilot.
Tapilok?
Ano?
Tamilok.
Tapilok po.
Natapilok.
Hindi, katangahan.
Sakit niyan.
Ay, <laughs> hindi naman po. At nag-atras lang po ako.
Joke lang.
Pag-atras ko po ng baluhat.
Hindi, disgrasya yon.
Hindi, iba yung disgrasya.
Ah.
Kasi pag disgrasya, huwag ka tanga-tanga.
Parang gusto mo sabihin, tatanga-tanga si nanay.
Pati tama ka, huwag tatanga-tanga. Bawal ang tatanga-tanga.
Yeah.
Disgrasya yon ito talaga.
Crush ka na naman dyan.
Bahala.
Bahala ka.
<laughs>
<laughs>
Hindi, joke lang naman eh.
Paluhat baga po ito?
Pero, pero Kuya Brooks, mantakin mo na simento dahil kay Kalingap Dan.
Tiket naman ako pag ako na...
Hmm, punta po si Kalingap
Galing oh.
Congrats ha, congrats.
Dan. Opo.
Congrats.
Pati sa loob oh.
Opo. Hanggang loob na po yan.
Galing.
Sunod daw project, ano, tindahan?
Na. Ate, ang project ng Kalingap, bahay pinapasemento.
Opo, tindahan pa rin kami.
Sa inyo pa, ah, pinasemento.
<laughs> Hindi man po ito sinimenta po.
Ah, hindi.
Ipinagamot lang po ito nila Kuya Rab sa istab baga po. Drum na nilulubog.
Hmm.
Ay, ganun.
Ah, kay Brother Ronnie.
Uy, hala.
Ah, kay Brother Ronnie.
Siya pala po ako nilubog.
Ay, pakiulit nga. Drum manilulubog. Tapos sisimintuhin ka.
Yung sa drum po. <laughs> Bro.
Pati nakaya ka.
Siya
Uso-uso yan ha. Maynila.
<laughs>
Pero hindi mo yan pinahilot, ate.
Pwede, alam mo ba yun?
Ngayon, Mama Jam, naintindihan na kita kung bakit.
Pinahilot ko po to siya na po ito, hindi ko na siya mailakad.
Wala na.
Naintindihan na kita eh, oo.
Pwede. Kinuha na ng I C C yung ano nyo.
Kung bakit ano,
Kinuha na ba? Akala ko sa L C C yung grocery ano.
habang buhay ba naman ganyan mga kasama mo?
Yung boss mo, kinuha na ng I C C.
Babalik yun.
Ay, po yung kahapon, kahapon po napaubos din yung tugi.
Hmm.
Yun po.
Anong
Toge, sarap ng
Saan
oras siya da?
toge eh.
kayo kumukuha ng toge, te?
Anong oras siya nagtitinda?
Nag-alas po siya ay alas otso. Saka balik po siya ay alas kwatro.
Hindi kayo, te.
Grabe.
Opo.
Hindi kayo nag-aalala.
Doon lang po, hindi man po inalayas doon.
Hindi kayo
Doon talaga
Nakaupo lang siya doon.
nag-aalala.
Ay, te, paano yung pagkain niya?
po, doon lang siya nakapwesto.
Dinadalhan mo?
Nabili po siya.
Ah, yun natin siya.
Doon na, doon na siya nabili.
Siya lang mag-isa?
Grabe.
Asan na pala yung ate niya?
Grabe yung bata, ano?
Sana kapon toge, o na.
Meron na po asawa.
Sarap ng toge eh.
Ay, may asawa na yon?
Ang ate niya may asawa na.
Meron na po. Kasi po, nung tatrabaho po ako, sinabi ko rin po kala, kala Kuya Dan.
Mahilig, Mama Jam, mahilig ka ba sa ano, lumpia?
Nagtrabaho po ako, may ginawa silang di maganda.
Oo, lumpia.
Ilang taon na siya?
Tapos sausaw mo sa suka.
Mag-ano na lang tayo, gawa na lang tayo.
Sarap.
seventeen po.
May asawa po kayo?
O si Rhea, magaling gumawa
Te?
Pa?
to.
May asawa kayo?
May kinakasama po ako ngayon.
Okay, Rhea, gawa ka to.
Ngayon po.
Mahilig daw gumawa si Rhea ng ano.
<laughs> Gwardiya po katrabaho ni Papa.
Mahilig pala si Mama Jam sa
Trabaho po.
Sausaw mo sa suka.
toge.
Oh, gusto ko yun, gusto ko yan.
Lumpia. Sa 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 suka, no?
Hmm.
Ang sarap.
Dali lang nga po lang maubos.
Nga, lahat.
Ayun, hindi ko lang nabilang.
two, four,
<laughs>
Lima.
six, eight, ten, twenty.
Bayad na yun sa akin.
Balik na po yung kay Ate Rhoda.
Ah, bayad na sa'yo?
Opo.
Hindi daw lahat.
Very good ka talaga, ano?
<laughs>
Kunin mo yung sukli, Kuya Brooke, sukli.
Oh, ayun na, wala.
Te, sukli, balik mo sana din na.
<laughs> Sabi, ayun na, ayun na.
Hindi, ganun nga, sukli.
Oh, tusokle.
<laughs>
<laughs> Ayun na.
Wala pala siyang pera. Oh. Walang barya.
Magkano lahat?
Buo.
Nalimot ko.
Lima daw. Ay, apat.
Apat.
Apat daw, apat.
O, magkano yan? forty-five?
Lima sa
Bente.
Ah, twenty. O, sa'yo na yan, fifty.
bente lang. Oh.
Oh, bibi. Eh, bibi, wala pa si Joanna. Thank you po.
fifty. fifty daw yun.
twenty nga lang.
Eh, twenty lang yun?
Hmm.
twenty lang?
fifty?
fifty po.
Ano ka ba, di?
<laughs> Lolo ko si Kuya.
fifty yun.
Joke lang. Joke.
Pasensya ka, ulyanin na mo. Minsan yan.
Oo, kaya nga, akala ko asawa sa ni Juan.
Ah.
Kaya nga, kaya nga si Joanna eh.
Oh, ulyanin na po minsan yan.
Bye-bye.
Kaya nga Joanna eh.
Bye-bye po!
Bye-bye po.
Bye-bye po.